Magandang araw mga kaibigan, nandito tayo sa aming uh, manukan. Bakit bulik? No? Kasi, bakit bulik ang gusto kong alagaan? May mga nagtatanong, hindi lang dito sa ating channel, pati na rin sa iba kong social media, ano ba? Platform.
Yeah.
<laughs> Talaga. May ganun eh, no? Ah, but bakit bulik daw? Hmm. Ba't nga ba? You tell me.
You tell me.
<laughs> Hindi. Kasi, nung bata ako, ganito kasing nangyari. Nung panahon ni... Masyadong ano, no? Masyadong matanda na ako. Nung unang panahon, may programa yung, yung Department of Agriculture dito sa, dito sa amin, sa Arayat, Pampanga, na mamigay ng mga manok sa mga farmers. Mga ano yan, mga Cantonese chicken daw tawag dun eh. Kasi tawag namin dun, Cantonese eh. Ngayon, yung mga Cantonese na yun, kulay bulik. Tapos sabi ko, nung bata pa ako, siyempre, first time ko makakita ng ganong kulay na manok eh. Usually, yung mga kulay na nakikita ko, pula, talisayin, mga black, may puti. Pero never pa ako nakakita ng bulik. Sabi ko, iba yung kulay nito ah. Tingnan kong ganun. Tapos na-imagine ko, ano kaya kung... Ah, pero bago yun, sabi ko sa, sa, sa mga chewing ko, pwede bang ano yun yan? I... Isama sa exam ang mga ganyan? Sabi niya, hindi, mata- maano lang yan. Hindi yan uh, papasa. Kasi di, di nila kaya. Sabi ko, hindi, laki ng katawan yan. Kasi malalaki yun, malalaki manok yung mga Cantonese na yun eh. Sabi niya, wala silang skill para pumasa sa exam, sabi niya. Tapos na-imagine ko sa sarili ko, paano kaya kung meron akong manok na ganito, na bulik. No, hindi sila Cantonese, mga mga ano sila, mga ganito. Tapos magagaling sila, sabi ko. Na-imagine ko lang yung bata pa. Tapos nung lumaki ko, meron ng mga bulik na nakikita ko sa mga exam, pero hindi sila pumapasa. Tapos sabi ng chewing ko, kasi ano yung mga ganyang kulay, mahina yan, sabi niya. Pero sabi ko sa sarili ko, ah, ganun pala, mahina pala yung ganung kulay. Siguro dahil sa meron sila lahing Cantonese. Pero hindi nawala yung ano ko sa kanila, yung baga fondness ko sa kanila na gusto ko magkaroon ng bulik. So nung ako'y tumanda na, nagkaroon na ako ng mga bulik. Pero hindi pa, eh di pa to. Kasi yung mga nauna kong mga bulik, mga man fighter, pero nananalo din, meron ding natatalo, pero mga man fighter. Ngayon, tinigilan ko sila hanggang sa meron na naman ako ngayon. Ito sila. Ayan. Mapupogi, ano? Hey, hey. Humahaba na yung mga buntot. O ayan, ito yung straight comb side ng aking mga bulik. O, Aguilahas Bulik Cross ng Rapapap, uh, Gilmore Hatch.
Pero ang video ito, i-update na rin, i-update na rin namin kayo tungkol sa mga tahid nila. O ito, kita nyo yung tahid dahil nasa taas yung tahid. Bumababa naman ngayon yung tahid, di ba?
Mhm.
So pwede natin kontrahin na naman. Kasi malambot pa mga tahid nito eh. O, sige. Buka ng konti. Sige, ayun. Pwede na ba? Pwede na lumusot.
Yata. Mm.
Yun.
Uy!
Yun.
May bangal ya.
Ay, di, sa tip lang yung tip. Yun. Yan, para hindi siya tuluyang bumaba. Yan, ganyan. So, titignan natin yung ibang nilagyan namin ng stopper dun sa taas. Malalambot pa kasi tahid nito. Pero, ito, medyo tumitigas na. Pag matigas na yan, nakaset na yan, hindi na yan maninibago. Ito, kanang tahid to, kanan. Yan. Dapat niyan nasa baba to. Yan ang aking mga bulik. Ito si number six. Yung tahid ni number six dati, bumaba, bumababa yung tahid niya kaya nilagay ko sa baba ito. Ngayon tumuwid na oh. No? Yan. Pwede naman natin itong itaas na ngayon. Kasi para hindi na tuluyan naman tumaas. Chine-check-check lang yan lagi. Oh, ayan, tahid niya. Ito na correct na to. Na-correct na. Dati dito naman nagkaroon ng pagbabago sa kanyang tahid. Number six. Op. Ito naman si number four. Number four. Meron siyang kalso sa paa yan, oh. Kasi yung tahid niya, di ba, dati, talagang pataas ang tubo ngayon. Ayan na, oh. Tumuwid, oh, di ba? Oh, oh pat pataas yan.
Dati pa ganun, 'no?
Ito ang tahid niyang isa, okay naman. Hmm.
Kaya gumamit ka ng ganito.
Dahil dito sa nilalagay naming stopper para hindi mo bumaba yung tali. Kapag, kapag kasi nasa baba yung tali, tataas naman ng tahid kasi nga itutulak niya. So yan, na-counter na, oh. Tumuwid, oh, di ba?
Yes, sir.
<laughs> Sige, dyan ka na. Si number four. Ito rin, si number five. Ganyan din. Number five. Hmm? Ang dumi ng ano mo, ha. Ayan, meron din siyang kalso. Ayan, oh, tumuwid na rin, oh. Dati pataas yan, eh. Pero meron pang sign na pataas siya. So dyan muna, hindi ko muna tatanggalin. Ayan. Para hindi bumababa yung, yung tali. Bababa talaga yung tali kapag maliit pa yung tahid kasi lulusot pa sa tali, eh. Ayan. Kaya nilalagyan ng stopper.
Oop, dali. Eto si number five. Kahawig niya si two, uh, tsaka si six. Maliban lang sa kulay. Uh, mas, mas light siya ng konti. Parang similar siya sa kulay ni four. Ayan. Pa, magaganda lahat katawan, no? Nakpo. Ang ganda lahat ng katawan. Mga daliri. Oh, walang baliko. Oh, yan ang mukha nila.
Pulang-pula.
Mm-hmm. Healthy, healthy. Shiny ang balahibo. Di ba? So, okay ang ano niya. Okay ang kanyang tahid. Ito, medyo konti pa dito. Konti pa. Mm. Si number five. At syempre, eto hindi nawala yung ilap nito. Ay, yung amo nito. <laughs> Ilap. Hindi nawala yung pagiging maamo niya. Siya yung pinakamaamo sa kanila lahat. Si number three, si three. Oh. Picom siya. Yan, meron pa siyang lupa sa tuka. Oh. Ito, walang diferensya sa mga dali, ah, mga daliri, mga tahid. Yan. Na, ito, na correct na to. Tumaas din to dati. Pero dahil uh, hindi naman lumulusot yung tahid niya, hindi na kailangan ng stopper. Oh. Hmm. Yan si number three. Si three, ano siya? Picomb. Diba? Yellow legs. Hmm. Ayan si three. Ang pinaka maamo sa kanilang lahat. Ayun si one. <laughs> Tahan natin. Mm. Ito si one. Sa kanilang lahat, siya yung pinakamalaki. Hindi siya yung pinakamatangkad, ah. Siya yung pinakamalaki. Si one. Ba- bata pa to, bordagul na to eh. Kaya ngayon, oh, malaki siya, pinaka-brusko siya. Picom. Siya yung may pinakamagandang palong sa lahat ng may sa lahat ng picom na magkakapatid. Oh. Nakatayo yung kanyang palong. Ayan, oh. Puffy yung face nila. Puffy face. Mana sa tatay. Hmm. Yun ang tatay, oh. Naglulugon. Pagtapos ng lugon niya, pogi ang resulta. Kasi nung hindi pa naglulugon yan, pogi yan eh. <laughs> Ngayon medyo wala, ah, gurmos ang itsura.
Tapos naman sa kilos, pag sila'y binibitaw, identical lahat ang kilos nila. Walang, walang ibang kumilos sa kanila. So, yan ang maganda sa two-way cross na yung gagamitin mong parents eh parehong ano, parehong pure. Kasi hindi sumasabog yung genes nila. Kung ano yung style ng isa, lahat ng magkakapatid ganun. Kapag sila'y ano, buga pedigree yung nanay at tatay. Ito'y fifty fifty. So, yung kilos nila sa pag binibitaw, uniform. Hindi uniform yung itsura nila kasi may peacock, may straight comb. Pero lahat ng peacock magkakamuka, lahat ng straight comb magkakamuka. Hmm. Ayan si one. Oh. Siya yung bordagul sa kanila. Ang pag uh, binibitaw sila, ang pwede niya lang kabitaw si two. Kasi yun na medyo ano din yun, medyo malaki-laki ng konti. Yung iba, magkaka-size na. Si one at saka si two, ganyan, medyo brusko sila. Well, ang init ng panahon, no? <laughs> Yan ang aking mga bulik kung bakit bulik. Kasi nga da, dahil nung bata ako, na-fascinate ako doon sa mga Cantonese chicken na bulik ang kulay. Sabi ko, what if kaya meron akong alagang uh, ganito na hindi Cantonese pero bulik yung kulay. Bata pa ako. Tapos, uh, asa lumalaki ako, tumatanda ako, pag uh, nanonood ako ng exam, maraming mga bulik ang hindi pumapasa. Actually, wala akong halos nakikitang madalang na madalang lang na pumapasa ang bulik. Parang napo-frustrate ako. Sabi ko, bakit hindi sila ganun kagaling? Sabi ko, pag ako'y uh, kaya ko na, gagawa ko ng mga bulik na magagaling. Hopefully, sila. <laughs> So, wish, wish us luck na sila maging magaling. Well, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Paalam!
Yan si Juan. Si Bordagul.